Ayan Ka Motorpool, mayroon po tayong ginagawa ngayon. Bali, isa rin po itong six W G one na Isuzu. Ayan po ang problema nito. Pag loaded po, nag-overheat siya. Kaya diniagnose na po natin. Diniagnose ng kasama natin. Bali, una natin tiningnan itong thermostat. Ayan, kasi kaling po ito ng kasa, tinanggal na pala nila yung ano, yung thermostat. Wala, bali wala na siyang thermostat. Ayan po. Tapos, tinanggal natin yung catalytic niya. Doon, titingnan po natin doon mamaya. Ay, ang ayon sa ating diagnose, walang makita po na barado yung catalytic niya. Malinis po. Talagang sinilip natin ang loob, yung mga butas, walang bara po na carbon. Kaya yan, ang last na ano natin, wala nang ibang paghahanapan ng trouble niya. Yung turbo niya po, maganda naman ang ano, nasipol halos at ang ganda ng mga buga ng hangin. Ayan po ito, last na diskarte. Bubuksan na natin po ang ano, ito na yung napag pasya na, kakalasin na talaga yung ano, cylinder head. Mamaya po makikita natin ito kung anong problema ng makinang ito. Tiyak na hindi na siya makakatanggi. Makikita natin yan mamaya kung saan nanggagaling ang troubleshooting. Kasi dati inuna natin na ano, yung radiator po, bagong gawa yan, oh. So, ilang biyahe lang kasi hindi pa dati tag-init nagagamit, pero tumataas pa rin, kaya ayan na po, walang problema sa radiator. Ayan, mamaya po makikita natin to. Binubuksan na lang ng ating kasama. Yun pa rin yung ating kasama ditong malupit sa Isuzu. Mike! Shout out! Ayan, yan ang malupit sa Isuzu yan. Si Darwin at saka si Darwin. Shout out, Darwin! <laughs> Ayan po, mamaya makikita natin yan. Dito na tayo sa loob ng Motorpool. Ito na po yung catalytic na binuksan natin. Kasi kailangan po unahin natin yung mga sa labas na trouble, na panggagalingan ng trouble, dahil kung magbubukas kagad tayo ng makina, baka tayo ay maitbulaga. Kaya dapat sa mga unang ano, titingnan muna natin yung mga pinanggagalingan ng trouble. Kaya po kitang-kita, napaka Ayan, buong buo, makikita natin bilog-bilog yung mga butas ng ano, walang bara po ka Motorpool. Kaya ayan po, mamaya makikita po natin ito. Yung, ayan po, kitang-kita naman na talagang walang bara. Pero kailangan po natin ito unahin ang mga pinanggagalingan ng overheat. Kasi ang overheat po ang napakarami ng pinanggagalingan. Kaya dapat ma mapagmasid tayo at makapag, mapag check up at diagnose. Kaya kailangan ito mga uunahin. Ayan po, wala. Malinis na malinis po yan ka Motorpool. Ayan ka Motorpool, tuloy-tuloy ang pagkakalas ng ating six W G one. Ayan, marami na nakalas. Oh. Hindi common rail, natanggal na natin. Common rail, yan, mga pyesa. Talagang ubod ng daming spare parts itong Isuzu. Yung P C B natin. Oh. Natin natin mga wire. Ayan po, ka Motorpool. Basag-basag na. Wasak na. Malapit na. <laughs> Ayan, mas basag yan, oh.
Hello mga best friend!
Ayan, oh, ayan, ayan, oh.
Top overhaul best friend ng ating uh, makina para kondisyon lagi.
Oh. Ayan, ayan. Na, nabasag na yan, oh, oh.
Para hindi na ano.
Sobrang init na ng ulo niyan dahil sira ang truck niya.
Babiyahin ko to ng ano, Singapore mga best friend.
Oh, Singapore daw. Yan.
Saka Japan, Japan Pangasinan. Japan Pangasinan. <laughs>
Ayan. Mamaya pag natanggal na ang cylinder head,
Babaya pang pang M G C P mga best friend, pang M G C P to, pang Tuguegarao, Aparri.
malal... Ayan, ayan, ayan na naman. Sige, bagkan mo, may best friend.
Yan. Hello mga best friend! Was, was out sa inyo.
<laughs> Waskag! Waskag talaga. Ayan, ka Motorpool, natanggal na po natin yung cylinder head gasket at saka cylinder head. Ito, nakita po natin kung ano naging depekto. Kaya pala ang bilis nito mag-overheat. Ito po, yung number six na cylinder head. Sige. Kaya? Saan dyan?
Ano? Ba,
Ay, ito ka Motorpool, oh, kitang-kita. Ayan, oh. Ito, oh. Ayan, ngayon, ipapa
yung kahoy na yun, par.
hydrokis, hydrokis na lang natin ito para sigurado.
Par. Yung kahoy na yun.
Ayan, ka Motorpool.
Ilagay ko dito. Mahal ko pala ito eh.
Papa-hydro test natin yan at saka ipapatest yung kung hindi baluktot siya o baluktot para makasigurado po tayo para pagbalik niya eh, walang kakaba-kaba. Ayan, kitang-kita po ka motorpool, oh, number six. Ayan. Umiksi talagang compression papunta dito sa mga ano na to, oh. Yung gallery ng ano, yung butas ng papuntang butas ng tubig. Ayan, kamotorpool, oh. Kitang-kita. Oo. Ayan, bali papadala na lang po natin yan sa machine shop. Para pag mga ganitong pagkakataon eh, mga nangyayari, kailangan ipapatrace up natin ang alignment ng cylinder head para pag binalik mo naman, eh, hindi na hindi ka mangamba. Kaya kailangan dadaan talaga sa machine shop. Ayan, ka motorpool. Bali ang liner po na naisara na po eh. Yan, oh. Pero nakita ng ating pinagkakatiwala na mechanic ay wala naman tayong tamang liner, kaya mas maganda po. Ali, hindi ko na po nakita yung liner, pero ayon naman sa ating assistant chief mechanic eh okay lang. Ayan, para makasigurado, titingnan natin number one ay number six. Ito, makikita naman po dito. Ayan, maganda. Magaganda naman. At saka pinaikot na nila yan. Ganyan din ang porma. Yan o. Yan, kamotorpool. Makakatiyak na tayo na mag magagawa natin na maayos to. Kasi pumutok yung cylinder head gasket. Pero ayun nga, dapat makatiyak tayo. Papacheck natin yung cylinder head kung hindi baluktot. Ayan po.